Dito sa atin sa ano, sa Suzuki, 200 po asking price niyan. 200 negotiable pa naman po. Stainless na po flooring.
Ah, stainless na.
Surplus Japan po yan siya. Hindi siya surplus Pinoy na po.
Ayun mga kapobre, silipin natin tong Suzuki. Ito ay magandang pangnegosyo. Bagong pintura, tinted yung salamin. Bagong install yung ating mga upuan. Ayan. Ay, mga upuan nito, mga leather niya. Bagong upholstery. Ay, makinis yung loob. Ayan, meron tong stereo. Naka handbrake. Ayan, ganda ng upuan. Bagong-bago. So, ang kaganda pa rito, ayun yung flooring, oh. Nasilip natin yung flooring nito ay purong stainless na. Ayan, oh. Bagong kabit na yero. Pati, ayan yung ating ceiling. Ang ganda ng ceiling, bagong-bago. So, kaka-restore lang nito ng ating sasakyan. Ayan, folding chair ang ating kabilaan na mahabang upuan. Ito yung bumper nito sa likod. Ayun, stainless. Mga pinto nito maayos. Walang kalog-kalog. Ayan, pinturado. Bagong-bago. O, yung mga gulong nito, apat. Mga bago pa. Ayan, papasilip natin yung mga gulong mamaya. Pati yung chassis. Nakita nyo naman yung bumper. Ayan, ang kinis, oh. Stainless, puro. Makinis ang ating unit, mga kapobre. Ayan, ganda ng pagkapintura nito. Ito naman yung ating gulong, naka 4 stud. Ayan, radial. Ayan, sukat niyan. Ayan, malalim pa yung ating gulong. Sa mga interesado po sa ating unit ay pakitawagan na lang ang ating telephone number. Ito po ay nasa Imus, Cavite, Malagasang 2A. Ayan. PM send na lang po sa ating messenger. Ayan, marami pa sasakyan, panoorin nyo kasunod ng ating video. Ayan, yung bubong natin, ang kinis, oh. Wala tayong pangamba sa ulan.
Oo.
Magkano pa ganyan?
Nakuha yan ng 290.
Walang aircon?
Naka-aircon.
Ay, aircon yan.
Aircon tayo. Oo, 390.
390, aircon na. Ha? Sold na?
Ito, pre. Tsaka yung ito, hindi pa.
Ah, parang kilala ko yan, ah. Automatic? Automatic brand.
Ayun, nandito tayo sa Ford Everest.
Ayun, limited.
Ito ay 2015 model. Automatic transmission, limited edition mga kapobre. Alagang-alaga na may-ari. Ayan, nakita nyo naman, meron tayong garahe. Ayan, kaya naman binibenta to kasi meron ng pinalit na bagong unit.
Medyo maliwanag na. Medyo maliwanag na.
Ayan, papakita natin mamaya yung ating pick up.
Odometer.
Ayan, bagong change oil ito. At yung makina, ayan, pakinggan nyo na lang sa mga may alam sa makina. Ayan, tunog pa lang.
Odometer.
70,000 pa lang ang odometer nito. Ayan, bago lahat ng mga gulong nito. Ang negotiable price nito ay 680,000 pesos. And negotiable pa naman, pero pinakasagad nito na binibigay ay 660,000.
Walang
So ayan, tawagin nyo lang ang aking telephone number sa mga interesado.
Ito, meron no? Madilim pero.
Ayan, papasilip natin yung makina, yung interior nito.
Yung karga. Wala na. Okay lang yan.
Ayan, silipin natin lahat.
So, kailan pa ito pinalitan?
Yung apat na gulong nito ay bago pa. Kakabili lang. Ito ay rehistrado, October yung rehistro nito. Kakarehistro lang. Ang address nito ay Bagumbong sa North Caloocan.
Ay, makina na lang. Silipin.
Ay, pakisilip na lang yung ating unit mga kapobre.
Buti na naman dito yung lapat pa eh. Lapat na lapat pa eh.
Dapat yan, wala namang ano eh.
Ganda, no?
May mga bangga yun, may mga ano.
Scratch. Normal lang naman yung scratch.
Hindi, kanina sana may
Kanina. Natin. Ito lang yung scratch niya. Silipin natin yung makina. Langis, tsaka yung sa usok doon.
Langis.
Oo.
Bagong change oil din to.
Bagong change oil yan. Okay. Ang radiator. Aircon, wala namang problema, no?
Wala, wala.
Kaya negotiable mo siya.
7, ay, 7, 650 sa akin dito ang last price ko.
650. Okay, buksan natin. Ay. Ito lang ba yan? Hindi naman. Ano yan, may kulang?
Okay na?
Na. Dito sa loob. Dito.
Madilim?
Ah, madilim.
Nakuha ko naman kanina, medyo maliwanag kanina. Rehistrado pa to, no? Sige.
October to eh.
Cover. Oh, zero, no?
Naristro yan.
Yung headlight na lang. Headlight. Yung headlight, busina.
No?
Headlight, tapos busina.
Headlight tas busina.
Isang ganun lang. Ayun, oh.
Buksan mo bawat pintuan. Kada pinto buksan mo. Pantailaw ito, ses.
Ah.
Ilawan mo doon sa loob.
Lawan mo yung nasa yung interior. Ano pa, oh. Nakarehistro pa siya? Nakarehistro pa?
Mami!
Oo, nakarehistro yan eh.
00
Nakarehistro na daw.
December.
Nakarehistro daw. Ginamit pa lang namin yan nung ano eh, October.
Nakarehistro? Bago pa pala gulong nito.
Kami nagkaganyan. Bago rin yung ano niyan, upuan.
Oh. Kinis pa tong sakyan na to.
Pero ang cellphone mo, ilawan natin.
2015 model.
Ha?
2015.
2015.
Unlimited yan. Limited lang yan. Ganda nga eh. May mga kulay pa. Yung isa wala. Nasa driver side yung mga sa bago talaga yan. Bago pa talaga.
Madilim kasi.
Madilim magkuha.
Hindi nilawan ni Mrs.
Hindi. Madilim pa rin. Hindi na tayo sa iba, ano. Titingnan kasi yung mga lapat pa ng ano kuwan eh.
Mamaya, pag
Pero bagong model pa naman to.
bago talaga yan, wala pang ano dyan. Alaga ka mo. Mamaya pag ipalabas natin sa kanya.
Mamaya.
Oo. Oh, mabidyo.
Start mo.
Wait lang. Oo.
Pipicturan na ba niya? Ay, malinis pala siya.
Ilan ang kwan?
Picturan mo na to.
Odometer.
Picturean mo na rin yung isa.
Yung ano, yung team, ay yung ano,
Isaksak mo yung
Baba pa ng tinakbo.
Dyan lang yan. Ikot-ikot lang yan dyan eh.
Ikot-ikot lang pala yan.
247 kilometer. Ayan o. Isang buwan pa lang kinuha pero bibenta na. Andiyan yung sasakyan.
Oh. Saka, kakabit lang pa ako mamaya.
Bagong bago pa. Ito may GPS. Stuck pa yung gulong.
Wala pa nga yung ano eh, oh, plaka.
Ha? Wala pang plaka?
Ala, sis!
Wala pa.
Sis!